Sa bagong pamumuno ni P N P Chief General Nicolas Torre Tres, tiniyak niya ang pagbabagong mararamdaman ng taumbayan pagdating sa kapayapaan at kaayusan. Tatlong haligi ang kanyang magiging gabay: mabilis at patas na serbisyo, pagkakaisa at mataas na moral ng kapulisan, at modernisasyon na may pananagutan. Ayon kay Torre, hindi sapat ang datos para kumbinsihin ang publiko, kaya't tututok siya sa mga konkretong hakbang para mapalakas ang tiwala ng mamamayan sa pulisya. Bahagi ito ng layunin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na gawing ligtas ang bawat komunidad sa bansa. Nanawagan din ang hepe sa kanyang mga tauhan, huwag basta-basta ipasa ang mga reklamo ng mamamayan mula sa isang opisina patungo sa iba. Aniya, kailangang magsilbing tulay ang kapulisan sa pagitan ng publiko at gobyerno. Payo niya sa publiko, huwag mag-atubiling gamitin ang nine one one upang i-report ang mga pulis na lumilihis sa tamang serbisyo. C S T K channel, subscribe, follow, like and share.